Hello guys, ngaon ang mga bata.
Ma.
Ay lang sudan manok. Manok og oh, kuon lo koy oh. Manok og utan na mananakaon, nananakaon na kay mananakaon biyaan ang iya ha.
Ihorat ni.
Oh, ihurot. Utan og manok ilang sudan. Ngaon mo kay uwan man diri. Ko ni nag-utan ang bata Andre kay mukaon na siya na. Yabo na sad.
Ma.
Yabaw pang sabaw. Ah. Mana magkakaon? Unsa dito? Kuno sa na siya chong manom siya kaon chong. Kaon ka balik. Ya lanlanon ra sudan. Eh. Sukari siya chong kay kaon siya balik.
Sige, tignan mo kung may makikita ka.
Pakan na siya balik ba? Kay kaon siya balik. Dali kaon ni balik bi. Dali bi tagay tag plato chong bi. Chong. Kanilang dang. Dong, kanilong ay.
Bukog inday ay, luwa bukog inday. Luwa bukog ha. Sabaw.
Kunti man eh.
Ay, kaon siya balik guys. Ah. Kita imong tintin, kita. Imong makita ba? Na. Wala sila klase guys. Kay holiday. Wala sila klase ni Ark Ark na Ark Ark.
Tapos na po, Nay.
Og Andre. Kani man akong gi kuanan gikabalakan kay wa pa eskwela. Gusto nako ba nga may eskwela sila ba kuan siya Bert. Kani siya way Bert, kana sa Bert.
Tapos na po, Nay.
Luoy pag luoy kayo way Bert.
Nay, meron pa po kayo
Guol kay ko sanan ba kay dako naman na siya good niya. Utso na ba edad ana.
Diba? Oo, oo naman.
Way Bert ang mga bata.
Nanay, lokohin ko nga siya.
Ah, Nay, kaya ko din po palang magbasa ng isip.
Kana 4 pa man akong anak, 4. Eskwelahon sa danako.
Ah, talaga ba?
Kung maedad na siya kuan.
Nay, ampun lang ako.
Guys.
Joke lang. Eh. Nay, totoo po, Nay. Nay, ito pa rin maliligo number 1 ko. Approve ba sa'yo? Opo, tita. So, ikaw pala yung maliligo ni Scarlett? Ano ang kaya mong ibigay sa anak ko?